So magandang umaga sa inyo mga bukid. So ngayong araw po ay kami tatanim ng uh, lansones, kalamansi at avocado. Umulan po yung farm at uh, maganda po yung pagkakabasa. So, so dito po sa pa, so dito po ngayon sa farm na ito mga bukid ay uh, maganda po yung pagkakabasa ng ulan at uh, saktong-sakto na diligan lahat ng aming pananim at uh, magandang maganda rin yung kondisyon ng lupa dahil uh, katamtaman lang yung basa mga bukid. At ito nga pong nasa harap ko, pinakikita ko sa inyo ngayon itong aming itatanim na kalamansi ito at itong aming itatanim, no, huhulip ako ng avocado. So ito po, tsaka lansones ito, tsaka yun, no, puntahan natin ito, mga lansones po ito na puro puro lungkong. So may mga namatay din akong lungkong ito dahil uh, hindi maiwasan na may mamatay sa pagkakalipting ng mga bukid, pagtanggal ng ano. So hindi ko muna agad kasi ito tinanim para malaman ko yung kondisyon ng halaman. So naka-recover na rin, uh, mukhang kaya na niya. So halos isang linggo na po ito dito nakatambay at na na-sprayan ko na rin po ito ng insecticide, na-sprayan ko na rin ng fungicide at saka foliar. So ito na nga, oh. Mayroon ditong ibang natanggalan ng dahon, hmm. Yung iba patay. So ilalayo ko to. Yung iba ay kaka-recover pa lang dahil ito'y galing sa sa ano, galing po ito sa, ito ang problema kapag ang punla niya ay galing masyado sa ano, sa lilom. Kapag itinanim mo to sa sa arawan, patay ito agad. Kaya po ang kaya ang ginawa ko, pinaharden ko siya, no? Pinal- nilagay ko siya sa medyo naaarawan, tapos pagdating ng tanghali ay nalililuman. So ito nga po ang nangyari. Tamo, namatay. Sisikatan na siya ng araw eh. May mga namatay, may mga nag-brown, at no, may patay talaga. Yung iba ay naka-recover. So pwede ko nang itanim yan.
So hindi po ito lahat mabubuhay. Maghuhulip pa ulit. Kaya dapat lang talaga mga kabukid ay taon-taon ay nagpupunla, no? Kailangan ay pagkaganito yung yung ating hilig, at kailangan ay nagpupunla ka talaga taon-taon, hindi ka nagpapawala ng punla. Dahil lahat ng itinatanim, ito po hindi ko rin po masisiguradong may uh, kumpleto mabubuhay ito. Para po uh, kumpleto talagang ma- kumpleto nating uh, uh, matamnan itong farm na to, kailangan ay laging mayroong uh, nakareding punla every year para taon-taon naghuhulip tayo. So kumpleto pa rin yung tudling na ating sinusunod. So yun po ngayon ang aming uh, gawain ngayon. Puntahan natin sila dahil nagtatanim sila dun sa dulo at yung, yung iba naman ay naglaladlad. So hinihintay ko kasi yung ating mga tropa na pumunta ulit dito para maghakot ng mga punla doon. Eh wala pa. Marami-rami siguro dala. At medyo malayo-layo kasi mga kabukid. So ito na yung kalamansi natin. Yan oh. Lumaki na. Yung iba may bunga na nga eh. Ito oh. Ayan oh. May mga bunga na. Ayan oh. May liit pa. Mga July pa ito. Ano? Mga July pa ito mga bukid. Oh. Dami ring bunga eh. Kaso mga July pa ang pitas nito. At uh, yun nga, dahil ilang linggo nang umuulan, ang kapal na ng damo. Ayan o. So, ang gagawin namin dito pagkatapos magtanim, ay mag-yupit ulit kami. Tabas yupit. No? Yung aming mga butas, yan. No? Ang bilis ng nagapangan ng damo. Ito yung nilinis pa namin. So, mahirap ngayon magtanim dahil hinahanap pa ulit yung butas. Hi! Ano? Ha?
Eh, Bubukod natin tayo. Ha? Ano ano lang. Bugat-bugat ra.
Tanggalan mo na bunga nila.
Pagpura. Berikut sila.
Saan yung tanim yung Del?
Hmm?
Saan yung bantay na tanim yan?
Doon sa kabila. Sa may tubigan.
Ano sa ano?
Yung kinuna namin ito.
Dapat pinatay nyo na doon lahat ng saba. Putol na dapat lahat yun.
Wala pa.
Walang kwenta yon.
Mamaya, putulin yun.
Putulin na.
Mamaya puputulin namin yun ang isa.
Oh, putulin natin mga saba doon. Ano, kwenta yun?
Tapusin lang namin paglatag ito, yung kabila.
Oh.
Tapos matulong ko ka pagtanim.
Basta't huwag mo kalimutan putulin lahat ng saba.
Mm-hmm.
Wala yun. Naku. Ay, kaninong pala yan?
Akin to.
Sa'yo yan.
Tagal na ba ito?
Ginto kasi ang ano yan. Puro tayo ng anak yan eh. Naglaki na ang puno niya na yun.
Tagal mag anong laman nito. Kuntibit nito ay. Kuntibit.
Oh, ito na. Buhay na ito. Oh. Buhay na buhay na ito. Tapos ito pa. Kalamansi. Ang liit. Kalamansi ko. Oh. Ito pa isa. Ito linya niya. Ito. Ito pa.
Yan. Ito ang linya niya. Marami na rin na itanim dito sila Kuya Kaloy. Putulin ko ito. Kalimutan putulin. Mapuputol ko ito ngayon. Mapuputol ko itong mga saba na ito ngayon mga bukid. Dahil wala itong kwenta. Mapuputol ko ito ngayon. Hindi lang na nalimutan ko lang puputulin. Dahil akala ko ay mag-iinit pa. Ay mag-uulan na rin kasi mga kabukid eh. So papuputol ko na ito ngayon. Dahil maganda na ang bagsak na ulan. Akala ko kasi nung araw, nung una, hindi pa mag-init. Ay hindi pa mag-ulan. Ay baka mabigla yung mga avocado na biglang lumil, ano, biglang uminit dito. Ito kasi may avocado kasi dito sa ilalim ng sabahan. Ito. Kaya hindi ko muna pinaputol ang saba dahil sobrang init pa nga ng araw. So ngayon ay nagtatag-ulan na. So puputulin na namin ito lahat mga bukid. So yun po. So yun nga mga bukid, no. Ah, pinutol na ni Randelio yung ano, yung mga saba dito. Dahil nga po ay itatanim ng kalamansi ay pangit ang pangit ang may saba. Hindi lo, sa isang ano, akitin mo. Kaya mo yan, oh.
Hmm.
Putulin din to, oh. Lumago kanya yan. Hindi man ganyan kalago yan eh.
Na pruning by?
Bilis, no?
Hmm.
Kada isang daan ay ano, hindi nagladlad ka ng isang daan. Pag nakaisang daan ay tanim na. Para hindi maano, mabalda. Mabalda lang sa init yan eh. So yung mga bukid, no. Ayoko kasing ipaladlad lahat yung yung mga punla dito sa mga tabi ng butas. Dahil iniiwasan ko yung malimutan, malisan, dahil isa lang ang tagatanim ko. Yung dalawa ladlad. So ang ginagawa ko, kada isang daan, kada makaladlad ng isang daan, tanim. Tutulungan nila magtanim yung isa. Bali tatlo na sila magtatanim ngayon. Tapos pagka nakaisang daan na ulit, ladlad ulit ng isang daan, tapos tanim. Para medyo mabilis at hindi ma, ma iwanan yung mga punla, dahil pag nagmamadali ng ladlad ay nakakaligtaan. So iba-iba yung tatlo yung nagtatanim. So yun yung ginagawa namin ngayon. At oh, ang kapal na ulit ang damo. So kailangan na ulit namin mag, pagtapos nito ay mag-ano na kami. Ah, uh, tatabas at yupit. So ito lang yung magastos sa ganito mga bukid. Dahil ayoko nang mag ano, hindi ko na gustong mag Mag-spray. Napangit ho ang mag-spray ng damo. Namamatay ho yung mga magagandang uh, nabubuhay dyan sa mga damo na yan. At saka matindi ang nagiging reaksyon ng lupa, ano, nagiging acidic. So hindi na po ako mag-i-spray ng herbicide. So pasensya po at medyo nahuhuli yung aking videos dahil uh, marami pong hindi ko po mapagsabay-sabay lahat. Dahil wala po akong editor, ako lang rin po. Hindi rin po ako sanay mag-edit. So inuutay-utay ko lang po mga kabukid. So yun nga mga kabukid, no. Ang kagandahan lang ngayong araw na natupad natin. Natutuwa ako dahil uh, natupad ko na rin yung pangarap ko na mapuno ko itong farm na ito mga bukid ng tanim. Dahil nung nakaraan ay ang dami pang kulang dito, marami pang patlang dahil nga may mga namatay nung ano, nung tag-init. Tulad niya itong butas na to, matatamnan ko nito baka sa isang araw nandito na kami. Itong area na to mga bukid ay puro mayroon ng uh, butas para pagtamnan. So yun nga, natupad ko na rin yung pangarap ko na matamnan ko na to lahat. So nakaipon na ako ng punla at yung area doon na wala pang tanim. Ngunit ang tanim lang doon ay saba. Ipangit naman yung saba ko doon. Pinuputol ko na nga. Yun yung uh, gustong gusto ko talaga matamnan ng kalamansi. Eh wala lang kasi akong pambili nung araw na yun. So ngayon po ay meron na. So tatamnan ko na siya ngayon. Nasa isang daan yung tanim doon mga bukid. At uh, yun nga, mga mamaya nandito na sila. So mga tatlong araw kami dito. At uh, pakikita ko pa sa inyo yung tinatamnan ko pa doon sa unahan sa mga susunod na araw. So yun nga mga bukid, no, hanggang dito na lamang itong ating uh, kwentuhan, itong vlog na ito. Dahil ako'y ma mauwi na muna ako at uh, masama ang pakiramdam ko ngayon mga bukid. So kita-kits po tayo sa susunod na araw mga bukid, no. So maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalilimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayo updated dito po sa ating konting kwentuhan mga kabukid. Maraming salamat po. Paalam.